Na tayo, dito na tayo. Eh! Ayan. Doon tayo galing kanina. Oh, ayan, oh. Umikot tayo, umikot, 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 umikot. Yun! Ah, Tatay Ave, ah. Tatay Ave. Ah, okay.
Galing pa kami ng Singapore, gito.
Ayan, ayos yan. Okay, okay, ayos. Happy eating. Happy eating. Ayun, oh. Ah, di ba? Ayun, malapit na tayo, oh. Ito na yung kahera, oh. Ahu! Ayan ang kahera ni Diwata. Ayun, doon tayo dadaan. Papunta roon, lalabas ulit doon sa kabila na isang overload. Ayan, order tayo overload. Yan, okay. Salamat. Wala si Diwata eh. Ito yung mga tinda nila. May meron silang barbecue, may bulalo. Kanino to? Kuya?
Kaya lang dito, be. Isang piraso lang.
Kanino to?
Kuha po.
Pili tayo ng hindi mataba. Ayan. Pinili natin hindi masyado mataba. Baka tayo ma, ano, maputok-batok. Ayan ah.
Wala pa? Ah, makikilala lang, oh.
Hmm, ayan, pila. Oh, di ba? Hmm. Doon kayo manggagaling. Ayan ang kainan. Oh, di ba? Okay. Ayos na. Ano tayo kasi hindi natin mahawakan. Lagyan sabaw, soft drinks, tsaka kanin. Okay na ito. Okay. In order natin, uh, ano, uh, pares overload. Lagyan natin ng konting sili. Ayan o, pares overload, uh, crispy pata. May rice, Pepsi. Yun o. Ito, lalagyan natin ng ano, pampa, ika nga nila eh, bawang marami, siyempre. Ayan.
Lagyan natin ng ayan. Para masaya. Ayan, oh. Ayan ang uh, Diwata Overload, Pares Overload. Yan. Oh, ayan, oh. Yung nakita mo yung pila na yan, oh. Ayan, dyan ako galing kanina. Ayan. Hanggang doon, iikot ka pa ganun. Ayun, ah. Ayun ang lutong kitchen nila doon sa area na yan. Oh, kain tayo. Ayan, oh. Masarap. Ano, ano. Diwata Pares Overload. Yun.